What's up mga idol, dito tayo sa manggahan. Sabi nila wala na daw gagamba pag di na uso. Ito, ah, gagambang mangga tayo mga idol. Dito sa manggahan, no? Luwang. May nakita akong sapot dito. Ito. Nakita. Ito. Ayan, oh. Oh. Sumiksik. Daming sapot dito. Parang may itlog. Ayun nga, may itlog oh. Malapit nang mapisa. Pero may sapot dito pababa. Dami niyang sapot. Ito pa oh. Sapot niya. Pero may pababa dito. Ah, ito oh. Pababa niya oh. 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 Ayun. Kita ko mga idol oh. Nahulog. Nahulog siya kasi ano, umulan. Mahangin kanina. Ayun, laki oh. Eto. Eto siya oh. Gagambang mangga. Malaki na rin. Sana hindi pula yung... Bakit kaya ano, yung mga karamihan sa gagambang mangga yung tiyan pula. Pula yung tiyan pero ayaw nila. Yung iba ito. Meron no. May eye sa likod. Okay. O kalimitan ano, maliliit talaga yung gagambang mangga. Yung iba ayaw. Ano. Oh. Maliit nga lang yung galamay, medyo malaki yung tiyan. Ayan, hanap pa tayo mga idol. G ng mangga. Ang luwang. Doon ako naghanap mga idol, oh, yung isa. Tapos tawid ako dito. Ito. May sapot na naman mga idol oh. Oh. Haba. Haba ng sapot. Ayan oh. Ito, ang daming sapot dito sa loob. Malamang andito to. Sabi ko na nga ba, dito, ang laki oh. Ang laki, ayan oh. Ayun. Doon sa loob mga idol. Ayun siya. Kita na oh, ayun oh. Ayan, parehas na naman yung nauna. Iniwan ko yung nauna eh. Ayan oh. Kaya lang. Kita natin.
Oh. Ang ganda oh. Gagambang mangga. Pare-parehas lang sila pero ang laki nito. Oh. Ah, ang dali lang hanapin eh. Mas, basta masapot. Sapot siya oh. Ang laki. Sana hindi pulaan yung ano. Bakit kaya pag pulaan yung tiyan ayaw? Ayaw nila. Ito. Ganda oh. Dami sapot. Ayun. Makbo na. Goods to mga idol. Ang ganda. Ang ganda. Kunin ko to. Ganda oh. Mukhang buntis pa eh. Oh. Ay! Hulog! Hulog. Ayun. Pero pula yung tiyan mga idol. Ayaw kasi nila yung pula yung tiyan oh. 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 Pula yung tiyan. Pero yung iba pinangdiderby nila to eh, no? Napapanood ko sa social media. Ano? Pang derby. Yun. Dalawa na mga idol. Tikutin pa natin tong manggahan. Pare-parehas may ano sa ano, may wa, may one. Oh. May dot. Ayan oh, yung tiyan niya oh. <laughs> Oh. Pero malaki na rin. Pumasok sa ano. Yan, kunin ko na to. Goods na to. Lagay ko dyan. Okay. Ayan na. Hmm. Tulog ka muna dyan. Hanap pa tayo. Oh, pare-parehas yung gagamba. Mangga. Bali, doon tayo naghanap mga idol. Uh, tawid tayo ng kalsada dito sa kabila. Dalawa lang yung nakuha ko doon. Nakita ko. Tsaka parehas pa. Magkaparehas mga idol. Dito tayo, luwang oh. Sigurado dito. Meron siguro dito. Tara. So yan mga idol. Ah, maraming gagamba kaya lang maliliit na. Ito. Wala na silang halos masyadong sapot. Ayan. Ito, maliliit. Oh. Maliliit pa pag ano, tapos ng anihan yung mga gagamba, maliliit na.
Sobrang liliit na nila. Dito meron pa kanina dito mga idol eh. May sapot dito eh. Tsaka nag-spray sila ng mangga, baka namatay na yung malalaki. Maglalaglagan. Hanap kami ng ibang spot. Yung hindi na sprayan, malalaki. So yan lang mga idol. Wala na tayong mahanap na malalaki, puro maliliit na. Tsaka karamihan yung X. Yung may X sa ano. Yan. Hanap na lang tayong ibang spot. Yan. Tara. Uwi na tayo at sobrang init na. Ay, ano yun? Kala ko ahas. Uy, may sapot pa. Pauwi na ako mga idol. May sapot pa oh. Umabol. Eto. Mangga ulit. Ito siya oh. Oh. Hirap tignan yung sapot ng mangga. Kukunti lang kasi. Tapos pag malapit na sa bahay nila, doon lang marami, makikita mo maraming sapot. Ayan oh. Ito oh. Ayun, kita ko na mga idol. Kita ko na. Ah, malaki din. Ayun oh. Ayun siya oh. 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 Oh, nasa ano, bulaklak ng mangga. Ayun siya mga idol. Ayan oh. Oh. Kunin natin. Ah, wala siyang tuldok sa ano ngayon ah. Sa likod. Tiyo, medyo malaki to ah. Sana hindi pula. Pula ata sa likod niya na naman. Yun oh. Pula na naman mga idol. Ayaw kasi nilang kalabanin tong mga pulang ganito eh. Ayun. Oh. Pero malaki na rin oh. Pulahan. Yan oh. Goods na to, kunin na natin. Ah, wala pa. Ayan nyo na. Pula yung tiyan niya mga idol. So ayan. Hanap tayo spot na iba. Uh, sobrang init. Mag-isa ko lang, wala si Bayaw. Shoutout kay Bayaw. Nagtinda siya ng isda mga idol. O ayan. Uwi na tayo. Hanap na lang tayo ibang spot. Goods. Pawis oh.